Dito ako ngayon, oh. Sa likod, sa mainit. Ayan, oh. O, tansi, oh. Yan. Yan. Tinapalan ko kahapon. Marvin Malapote, shout out sa'yo. Tatrabaho ko dito sa likod ng sa tagiliran ng bahay. Yan, oh. Yan. Lapad yan. Wala tayong titira. Yan, oh. Ha? Sa ngayon, pinapakita ko lang sa inyo ngayon. Kasi mamaya pa ako titira at gawa ng maghahalo pa sila. Sasabihin ninyo, handang-handa yan. Yan, oh. Buksan muna natin. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa kinakainan ko ng lumi. Kay Goto, Radas Goto. Goto Radas. Yan. Ha? Oh. Basa-basa lang muna. No? O, upload ulit. Maraming salamat sa mga sumusuportang tunay. Yan, oh.